La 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 la. Gutom nga ako. Pupunta nga ako sa Starbucks. Excited ako kay inumin yung ano, yung new special taho nila. Excited na excited na ako. Sana mabilis lang yung pagluto. Nagugutom na ako. Sana, at saka sana hindi, andito pa yung ano, monster. Tapos kasi, baka mga lost ako. Naligaw na, nakalimutan ko pa naman kung saan yung ano, kung saan yung parang computer na pwede ko gawin. Parang power ko. Pabili. Ano yun? Taho nga. Taho nga. Sige. 1 hour pa naman yun. Teka. Ang tagal, ang tagal, ang tagal, tagal, tagal. Naiinip. Oh, hindi talaga pala. Ang sarap. La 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 la. Naliligaw na ako. Saan na kaya yung computer ano? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ang saya na yun, ang saya na yun. Ha? Chambe TV. Sino yun? Tignan mo yung likod mo. Ha? Just tignan mo lang yung likod mo. Sino ikaw? Sino ikaw? Ikaw ba yung multo? Oo. Tignan mo lang yung likod mo. Oh, sige. Sige, sige, sige. Ah! Multo! Takbo! Tulong! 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 Ah! Ah! Tulong!
Help! Patulong! May multo! May multo doon! Ah! Ah, may multo! Ayun! Yung hinahanap ko! Ah! Huwag naman ng tao dito. Takot ako. Dito pa ba siya? Wala na. Wo-work na lang ako. Buti naman nakatakas ako.